Napagtanto raw ng action star na si Jeric Raval na kasalanan ng mambabae kaya sa kasalukuyang estado niya sa buhay sa edad na 47, ay huminto na sa ganitong gawain. Inamin ni Jeric na marami siyang naging nobya noong kabataan niya, sa showbiz o non-showbiz man, pag-amin niya sa naganap na story conference para sa upcoming movie niyang Lanao, na ginanap sa Pandan Asian Cafe sa Morato, Quezon City noong ika-7 ng Disyembre. Ani Jeric, noong 2004 pa raw niya napag-isip-isip na hindi tama ang ginagawa niyang pambababae. Nakakaubos lang daw ito ng panahon para sa pamilya. Kasalanan ng mambabae. Na-realize ko na hindi pala tama ang mambabae. Nauubos lang kasi yung panahon na dapat sana ay sa family at anak mo. Na-realize ko yan mga year 2004. Masasabi raw ni Jeric na maayos naman daw ang ugnayan ng kanyang mga ex, lalo't aabot daw sa 18 ang kanyang mga anak sa kanila. Yung huli magkakaedad, sabay-sabay kasi nanganak eh. Alam naman ng lahat yon, dati tinatago ko yun, dahil nahihiya ako noong araw, pag-amin pa ng action star na may 5 anak na 22 ang edad. Tinitiyak naman daw ni Jeric na good provider siya sa lahat ng mga anak niya, kaya hindi rin siya tumitigil sa pagkayod at in fairness naman ay aktibo pa rin siya sa showbiz.